Sige, sige, video. Basahin mo yan! <laughs> Yung picnic naging hiking. Hi mga sis, good morning. Uh, kakarating lang namin galing Switzerland kahapon and ngayon gagala na naman kami. At maliligo kami sa ilog. Ayan na yung mga kasama ko. Si Sak, si Ate Lori, si Jennifer. At meron pa kaming kasamang mamaya. At eto, may mga dala kami. Ayan, may mga dala kaming mga chichirya, soft drinks. Nagluto si Ate Lori. Mabigat ang dala namin. Kumusta ang buhay?
Uy, huwag mo namang ano yun.
Anuin mo na to, bigyan mo na siya ng dadalhin.
Mamaya nga daw.
Ay, damaya.
Pwede bang padaanin mo na yung train?
Hindi pwede. Nandito na kami ngayon sa bus. Hinihintay namin yung iba namin kasama. Kaso hindi namin alam yung sasakyan namin. Mag-google na lang kami. Google. Alam niyo naman, pag nagta-travel tayo, kailangan ng Google. Kahit matagal na kami dito sa Spain, hindi namin kabisado yung pupuntahan namin kasi matagal naman na kami hindi nakakapunta doon. Ay! Saan kayo punta? Bibili kami ng ano dito, bilyete dito.
So, hintayin na lang muna natin.
Tawagan mo na kasi!
Kasi baka malungkot na. Hola, buenos días. Es que ella tenía, tiene eh, B dos para Manzanares.
Andito na kami sa sakayan ng bus. Number seven two four yung bus. Kung gusto nyo ring magpunta dito, sa mga nandito sa Madrid, magpunta dito. Magpunta sa Manzanares. Dito kami sasakay sa seven two four na bus sa Plaza Castilla. Ito yung mga kasama namin. Kulang pa kami ng dalawa.
O, ganyan ka din.
Itong isa, nagpa-practice na naman ng iti-TikTok niya.
Oo. Eh, parang ako, di ba? Dito daw yung ano, Manzanares Real Iglesia.
Ito, ito yung Miss Universe namin. Ito yung muse namin. Hi!
Umpisa. Ah, pagbalik wala ka ba?
From Plaza Castilla to Manzanares ay babiyahe kami ng fifty-five minutes. Tapos pagdating namin dun sa Manzanares, hindi pa namin alam kung saan kami pupunta.
Ta.
Nakapunta naman na kami ni Jennifer doon, kaso nga lang nag-hiking kami nung time na yon.
At
Sobrang tagal na noon, six years ago, kaya nakalimutan na namin yung daan.
kaya
Kaya aasa na naman tayo kay Google Maps.
we are here now. Wow, English. Maglalakad na kami. Hindi ko na maalala.
Six years yata, five years.
Babe, ano?
Hi, after five or six years, nakabalik din.
Tara na.
Five years, Rio.
Ewan ko. Oh, i-google mo na, babe.
Ay, ako lang talaga na may Google mo.
Oo. Nagbablog ako eh.
Malamig na ngayon.
Han, araw kayo.
Hindi, malamig na ngayon.
Gabi, ang lamig eh.
Mga sis, so nawawala kami.
Hola!
Hindi namin alam kung saan kami sasakay, kaya dito muna kami pahinga.
Anong masasabi mo na nawawala tayo?
Hmm.
Hindi naman tayo nawawala.
Ito yung binili nila, oh, yung parang kasa,
Hindi lang natin alam kung saan tayo sasakay,
Ah.
kasa Julian, Julian.
ganun. Saan maglalakad.
Excited ka na?
Oo.
Sana kamo.
Oo, <laughs> pero yung mukha hindi masaya. <laughs>
Pero ito ba yon yung papunta, papunta dyan sa may Casa
Ang mga baon nila.
Ang lamig!
Julian? Dyan yon.
Hindi ko, hindi ko na-expect na malamig pala, kaya nakabakles ako.
Diyan yung entrada, no?
Pero mamaya sana.
Yung may...
Oy girls! Bakit hindi pa rin kayo umaalis hanggang ngayon? Nandito pa rin kayo? Ano ba yan?
We are waiting for our Uber.
Ang aga-aga nyo.
No ay, autobus, gratis.
Dami niyang kalmo sa alaga niya, sir.
Si Patrick kasi.
No ay mas.
No, I must no
Sa alaga niya, ang dami niyang,
Ha?
existe.
No existe, autobus gratis.
oh, ang dami niyang pag...
Paki-translate.
No ay.
Tapos lagi siya sinasabunutan.
Autobus. Wala nang free bus.
Puro kalmot.
Going to Ilog.
Mga sis, naghihintay kami ng sasakyan namin na Uber for about fifty to twenty minutes. Commute lang kasi kami guys, hindi po kami nag-rent ng van kasi medyo mahal and gusto namin mag-explore, di ba? Explore!
You are still, you are still my, my forever baby.
Pero okay lang din naman kasi marami naman kami and happy, di ba?
Bibi pa rin kita. Sabi ko gano'n.
Katulad ng bibi ko na ito. <laughs> Ay, bibi.
Ikaw pa rin ang bibi ko.
Ito si Dalagang Pilipina na ang buhok ay napakahaba.
Ang bibi ko.
Ay, nandito na po kami mga sis. Ah, dalawang sasakyan ang ginamit namin. So, nauna sila Ate Lori.
Sir, nakala ko joking lang.
Anong joking? Ah, kunting hiking ka ako, di ba? Kunting lakad.
thirty minutes pa daw ang ano, lakad.
Oo.
Kasi parang ito na yung Rio. Dito na yun, parang ito na yung inaabutan niya. Kaya ang, ang cute ng ano ng kasa na yun.
People. Ito ng lala, ginagawa lababo.
After namin mag-tour sa iba't sa Paris at saka Switzerland, dito naman kami magtutour sa Spain. Pero ano naman, bundok naman yung trip namin ngayon.
Ang ganda ng bato-bato.
I love nature. Tingnan nyo, ang ganda ng bundok dito sa Spain, puro bato-bato.
Ito, tignan mo, granite to eh, oh.
Oh.
Han, pero ako ng tripod. Nag-vlog din ako.
Ano?
Charot.
Mga sis, tingnan nyo naman yung ang ganda, oh.
Oo. Ano, magkano bili niya?
Wow!
Magkano bili mo dyan, T R?
six hundred.
six hundred?
Yes.
Mahal, han.
Hiking, hiking tayo, dini. May dala akong Coke.
May kunting picnic.
Magkamali ka dito. Basag ang kalmo dito.
Yung picnic naging hiking.
Tingnan nyo yung dinadaanan nyo, oh. Tingnan nyo, oh. Ito ba yung magkaka-landslide pat, oh? Ang tibay.
Hindi yan magkaka-landslide. Ang granite talaga siya, no?
Oh, gano'n.
May buhay daw yung mga bato dito, eh, sabi nila.
Ay, sabi ko nga sa Pilipinas to, yung granite na to, ubos na to.
May buhay daw tong mga to na bato.
Ay, hindi, ginagawang kusina to sa atin.
Lumalaki. Oo.
Pang kusina. Manila.
Bato-bato siya mga sis.
Diyos ko, nakakapagod.
Oh, taas lang natin yung camera and then
Tiniktik kaya to para magawing daanan, no?
Hindi, kusa to, han.
ito, ito.
Patag, pantay niyo.
Patag, inayos to.
Ito siguro ang pinantay, pero
Ang ganda ng view mga sis. Tignan niyo yung bato, mga granite daw.
nalulula ako.
Ayan, ang ganda dyan. Ako din.
Nakakalula. Nalulula ka, Han? May bagalan na natin.
Himala.
So, kaya ba?
Ayun o, yun, yun, dyan na ata tayo sa may poles. Babe.
Sige na.
Babe, yan tayo sa may poles na.
Kabila, ano, kasi ano.
Para hindi na tayo mapagod.
Pag nandun ako sa kabila tayo, no? Kasi ano, may lilim.
Ayun o, may tawiran naman eh. Pwede na tayong tumawid dun sa mababaw.
Raspberry!
Mga sis, di na mamitas tayo ng raspberries.
Aray ko!
Blueberry.
Blueberries.
Ay, raspberry!
Ayan yung nilalagay sa No, raspberries.
No, raspberries.
Raspberries to, hindi to blueberry.
Raspberries, kainin nyo nga kung totoo.
Totoo yan!
Ah,
Kaso ligaw lang siya.
Ay, ang tamis ng
Ma ano?
Dali na, mabigat nakakain to.
medyo black.
Mulberry yan.
uy, dali na daw.
Mulberry.
Ay, ang sarap ng medyo black.
Raspberry to, Han!
Bakit mulberry?
Mulberry.
Bakit raspberry?
Oh, teka mo.
Raspberry!
Raspberry yan.
Yes.
No?
Wag, baka may lason.
Uy, baka malason tayo.
Nakakain
Kinain ni Jennifer.
Kahit yan. Ano may lason?
May ano.
Hiking po ata yung pinunta namin dito. Hindi po.
Doon may dadaan.
Si.
Pasa, pasa.
Pasa, pasa. Pasa primero. <laughs>
Nasa.
Nada.
Doon lang sa taas ang maganda. Pag makita mo, kita mo hanggang baba.
Ay, asa ako nakapunta na nga ako dito. Nakyat na nga namin. Mahirap akyatin to.
Halika, dali. Sabay tayo sa kanila. Halika na.
May tubig na dyan.
Kailangan tubig eh.
Hindi, baka doon.
Akin na yung tripod mo.
Eh.
Iabot mo sa akin.
Abot mo yung ano isa.
Hindi, eh, ano.
Ay, puta! Hindi!
Eh, awak, ano, ala, alalay lang.
Eh, dito na lang kayo mas madali rito.
Oh, sige.
Saan?
Dito, mas madali ito.
Doon? Ah, doon lang, mas madali.
Kaya nyo yan.
Doon na, doon na.
Ah, doon na, doon na.
Ah, hawak ka.
Hindi na sila.
<laughs>
Okay dito.
Kaya nyo yan. <laughs> Oh, Pat, halika dito.
Hindi, yung hawak mo.
Ay.
Okay na.
Ay.
Binakta ko. Ate Marisa, basa tuloy yung ano.
Ako din, basa.
Basa? Basa ba?
Oh, matutuyo na yan. Yung, yung ano lang, yung shoes. Yung kalahati. Ayan na, oh. Ayan na. Asan na yung pulse?
O, doon na tayo. Doon sa batong yun. Doon nalatag.
Asan na yung pulse kanina na maliit?
Dito.
Oh, yan.
Ayun, oh, mas maganda doon, oh. Sa may lilim.
Ayan, ganda ng ano rito.
Oh, ang ganda ng view.
Okay.
Saan tayo pwesto dito?
Ayan, dyan tayo maglatag.
Sa taas?
Sa baba.
Sa malilim tayo.
Latag. Ayun na, sa malilim. Mainit. Ito, pawisan ako nila sa oras.
Oy, World eight naman, oh. Ang ganda ng view natin.
Okay na yan.
Okay na yan. Di naman tayo mag-hiking. Mag-hiking tayo sa taas. Okay, Rab. Yeah, yeah, yeah.
Nakakit yung sapatos ko.
Ah, lamig ng tubig niya. Ang sarap!
Dito na tayo maglatag! Dito na nga, dito.
Huwag niyong ginagalit si Ate Mau.
Napataas ang boses.
<laughs> Mga sis, sa wakas, nandito na kami. Okay na kami sa Small Falls and ang ganda naman ng view namin.
Tingnan nga natin kung malamig. Ayun, may hugasan na tayo.
Tignan nyo naman, oh, di ba? May mga fish. Oh, may fish! Kakain muna kami bago kami maliligo, mga sis.
O, kain muna tayo.
Oh, di ba? Kasi kami...
Oh my gosh, ang lamig ng tubig. Nagbaon ka ng tilapia? Kaya nga.
Ito po yung mga baon namin, mga sis.
Malaking tilapia.
Meron kaming talong na may sibuyas na may kamatis, may hipon, may isda, may may manok.
Wow, sarap. Ay, talong. Ayaw mo? May allergy ako sa talong. Ay.
Ano to?
Yung mangga pa, pa ano?
Ah, manok. May manok din kami dyan na ano, asado.
Lagyan ko to ng mangga. Chicken teriyaki.
Aray!
Ay, oo.
Hi! Kumusta?
Yung mo malamig talaga, hindi kaya. Hindi kaya?
Oh! Hi! Pil na pil, oh, pil na pil.
Ganda, sis! Ganda! No? Kaso lang dumal.
Ha?
Hindi umaabot yung tubig.
Ang puti ni ano?
Nakakita ka na.
Huwag kang didikit sa akin, ha? Negra ko.
Hoy, hindi kami kita.
Si Mau.
Ay, picture daw lahat! Picture tayo lahat! Tayo tayo dito! Sabi sa'yo, malamig eh.
Picture tayo lahat.
Picture ang lahat. Ay, no, may taripa daw si Pat.
Ay, yung shades mo. Kunin ko muna.
Ako wala yung mata ko.
Basta ako kunin ko shades mo.
Ha?
Kunin ko shades mo.
Nanginginig na.
Anong ginagawa nyo dyan? <laughs> Picture, picture!
Ang lamig. Parang ang hirap pagbasa ng katawan. Ang hirap pagbasa ng katawan. Ang lamig. Uy, <laughs> akala ko naman kung ano nangyari.
Sawa ko. Ang sakit sa paa. Kunin ko tsinelas mo. Hi! Sarap maligo. Ang lamig. Hi, vlog! Ito yung pina- falls namin na maliit. Isa pa! Isa pa! Isa pa! One, two, three. Ah! Ah! Sige, sige, video.
Ay, bis na ako.
Basahin mo yan! <laughs> Basahin mo! <laughs> Tublob na!
Ay, lamig eh.
Hindi ba sumakit na yung paa mo dyan? Ingat ka! Kain ulit kami kasi nakaligo na kami. Pero yung iba dyan, ano lang, wisik-wisik lang.
Di ano, mag, ay, mag, maggawa ka tapos sila, iaan na lang. Wala, hindi ka kasama siya, no? Ang ganda ng video namin.
Mas malamig dyan eh. Malalim akala mo noon, may marunong lumangoy.
Hindi ka rin marunong lumangoy, te. Oh, parehas tayo malulunod pag magsama tayo.
Si Patrick,
Marunong konti.
kunti lang.
Sino?
Ikaw?
Hindi ah.
Oh, marunong ka. Lalim-lalim na aso sa'yo.
Langoy aso.
At least marunong.
Ay, meron pala dyan. Kaso mas malamig dyan.
Malinaw. O, di ba? Sino magsabing walang naliligo?
Oh, ang linaw. Ayun oh.
Ano sabi ba?
Ay, yung mga bata na ganyan kasi. Wrong turn yung Takbuhan na.
Tatakbo.
Kanya-kanyang save ng sarili.
Panain ka rito.
Oo. Yung, imagine mo, yung parang kapag totoo yung sa wrong turn, ay grabe.
Hirap ka rito. Patay ka agad.
Oo, di mo kabisado eh.
Hindi, ang hirap tumakbo rito. Di mo mabato.
Pero pag takot ka kasi ang bilis mong tumakbo. Pag natatakot ka.
Di ba ganito yon, Patrick?
Ganito, ayun, oh, ganyan yung mga tatakbuhan mo.
Oo.
Ahas dyan, Ann.
Uy, dito ka, uy.
Saan yung ahas?
Uy, dito ka mamaya, may mga ahas dyan.
Wala yan.
Ayun, ang malalaki, oh, ayun, oh. Ay, may bato, ha?
Ah, bigla sumulpot yung ulo ng ahas dyan.
Alit yan.
Sige, bibigat na naman yung dala niyo pa uwi.
Mm-mm. Baka nandiyan yung mga ano.
Borak na. Borak na yan. <laughs> Ganun din. Baba rin tayo.
Yeah. Kaya nga, bumaba din tayo. Man, niloloko nyo kami.
Hindi yung mga bata kanina akong tumatakbo.
Ayun o, ayun na dito. Ayun yung mga sasakyan o.
Oo nga, pero yung dadaanan na ano.
Saan tayo tatawid?
Ayun.
Dito.
Ayun o. Ayun o.
Saan?
Ba't dyan? Nandito tayo.
Ito may bato naman ah, ang dali-dali.
Dito, dito ata, meron ito.
Ito, ano ba yun?
Mas madali tumawid dito.
Dito na tayo. Sis, dyan sila.
Pero, ayun na doon.
Oh, nagka-camera pa ako niyan ah.
Hindi na nga kami nakapag-book ng Uber doon kasi walang signal. Kaya wala kaming magawa kundi maglakad. Ay nako, sobrang layo talaga ng nilakad namin.
Ay. Naglakad.
Lakad lang naman kami ng mahigit isang oras. Meron din palang castle dito sa Manzanares, mga sis.
Meron. Napunta.
Puntahan na din pala namin ni Jennifer yan six years ago bago kami mag-hike. Sobrang ganda din ng castle na yan, mga sis.
Sobrang
Kaya kung pupunta kayo dito sa Manzanares, pwede nyong puntahan yan.
kahit
Dumaan lang kayo dyan bago kayo umakyat ng bundok.
Nakasakay na nga pala kami ng bus pauwi ng Madrid.
hanggang
Hanggang dito na lang muna. Sana nag-enjoy kayo.
love you all.